Ano guys, try lang po natin tong ano ng budding ang ubas na ito kung mapapabunga po natin. Ito po ay ano, last month ko pa po ito inano, kaya siya ay may ano na, may ugat na. Tapos i-transfer ko po dito sa panibagong lalagyan, tapos saka ko po ibabaon kapag ka yung buhay na buhay na siya. Try lang po kung makakapagpabunga kasi po ito ay itinanim ko na ano, buto, hindi pa naman siya nabunga. Kaya trinay ko po itong sanga. Baka mas maganda po pabungahin kapag ka yung sanga lang itinatanim. Update ko po kayo kapag ka ito ay lumaki na. Malago na po siya. Ito po. Ay. Wala pa po akong experience sa pagtatanim nitong ubas, kaya hindi ko pa po alam kung paano ang paraan nito, lalo na po sa ganitong yung vines lang po ang itatanim. Pero may ugat na po to, buhay na buhay na po siya. Ayan. Hindi ko lang po alam kung kaya kong pabungahin to.
Ayan po guys, oh, malago na siya. Ayan. Try po natin kung mapapabunga natin. Ito naman po pala guys yung magic fruit, medyo malaki na siya. Yung kung napapanood nyo po yung previous na in-upload ko. Ito po ay magic fruit na tinatawag, kung saan lahat po ng kakainin yung maasim, once na kumain po kayo nito, bago kayo kumain ng maasim ay lahat tatamis kahit po suka. Kagaya po ng kamyas, mangga, at basta lahat po ng maasim, pag trinay nyo pong kumain nito, nagiging matamis. I-search nyo na lang po sa YouTube kung gusto nyong makita ang epekto ng anong ito, halamang ito. Magic fruit. Sa loob po ng 3 taon ito bago nabunga. 3 taon or 2 years. Depende po sa kanyang paglago. Ayan. Dati po may video up po ako niya na in-upload. Ay ito po yung kanyang maliit na anak. Maliit bunga na itinanim ko. Marami pa po yan sa ano, may mga kasamahan pa. Sige guys,